Hello fan ng Celeb Buzz Philippines! Welcome back sa panibagong update sa pinakamainit na balita sa showbiz sa Pilipinas. Kung bago ka sa channel na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga pinakabagong uso sa mundo ng showbiz ngayon. Pag-uusapan natin ang tungkol sa pinag-uusapang update tungkol sa radio disc jockey na si Jellie Aw, na ipinagmamalaki na ipakita sa lahat ang kanyang paggaling pagkatapos ng traumatikong karanasan na kanyang naranasan. Matatanda ang kamakailan lang ay usap-usapan ang pambubugbog umano sa kanya ng nobyo na si Jam Ignacio. Maraming netizens ang nagpakita ng suporta kay Jellie matapos kumalat ang balitang ito sa social media, at ngayon, tila unti-unting bumabalik si Jellie sa dati niyang sigla. Sa kanyang Instagram story, ibinahagi niya ang isang collage ng kanyang selfie na may caption na, "Kumpleto na naman ang nasira." Ipinakita nito na bumubuti na ang kanyang kalagayan at unti-unting naghihilom ang kanyang mga sugat, hindi lamang sa pisikal na anyo, kundi maging sa kanyang emosyonal na kalagayan. Sa kabila ng kanyang mga pinagdaanan, inamin ni Jellie na nararamdaman pa rin niya ang pagmamahal kay Jam. Pero kahit may natitira pang pag-ibig, iginiit niyang hindi ito dahilan para baliwalain ang ginawa sa kanya. Sa kanyang pahayag, sinabi niya, "My love, of course, is still here. Mahal pa rin kita. Pero syempre, hindi naman tayo basta-basta mabubuhay sa pag-ibig. Aminin na lang natin." Bagamat tinanggap niya ang paghingi ng tawad ng nobyo, gusto pa rin niyang bigyan ng leksyon si Jam sa kanyang ginawa. Isang matapang na hakbang mula kay Jellie upang ipakita na ang pag-ibig ay hindi dapat maging dahilan upang tiisin ang pagmamaltrato. Kamakailan ay nagbigay ng update si Jellie na pupunta siya sa isang dental clinic para ipaayos ang kanyang sirang ngipin, isa sa mga nasugatan sa insidente. Habang patuloy na nagpapagaling si Jellie, lumabas ang balita na lumipad na si Jam Ignacio sa Japan matapos ang kanyang pagbisita sa National Bureau of Investigation o NBI. Hindi pa malinaw kung anong legal na aksyon ang gagawin ng DJ laban sa dati niyang nobya. Ano sa palagay mo, fan ng Celeb Buzz Philippines? Tama bang bigyan ng leksyon ni Jellie si Jam kahit na may natitira pang pagmamahal sa kanya? I-comment ang iyong opinion sa ibaba, at huwag kalimutang i-like ang video na ito para sa mas mainit pang showbiz updates. Huwag kalimutang mag-subscribe sa Celeb Buzz Philippines. Hanggang sa susunod, mga kaibigan ng Star Pulse.